Nagpatuloy na kami sa pagtatanim ng mangga, nara, nyog at iba pa.
Hanggang dito po yan sa taas. Hanggang doon po sa taniman ng mangga. Yan. Ah, hanggang doon po pababa. Yan po yung susunod na tataniman po ng napier. Bali, nandito po sa taas yung napier niya. Kumbaga, pag dumami na ho, pwede na nating ilipat dito. At the same time, ito naman po yung mga Madre de Agua. So, ito po yung mga napier natin. Nabibilis lang lumaki. Ah, siguro mga ilang buwan lang ho, pwede na tayo maglipat.
Hanggang sa matapos namin ito. Sa pangatlong subok ng pagtatanim namin ng napier ay nakabuhay din kami. Dito ay naglagay na din ng hayop ang aking boss. Bumili siya ng kambing, baka, kalabaw at baboy. At mayroon din kaming alaga dito ng mga native na manok. Sa kabilang banda, sa lahat ng mga ito ay hirap kami sa supply ng tubig. Karamihan po kasi ng mga nakatira dito ay gumagamit lamang sila ng manual water pump or poso. Ibig sabihin po ay kanya-kanyang pinagkukuhanan ng tubig at may ilan din sa kanila na pagdating ng tag-araw ay nahigahan ng tubig. Sa panahon po kasi na ito ay sobrang init at hindi na po umuulan. Nung kauna-unahang pagtatanim po namin dito, nagpakuha na din po ang aming boss na magdidrill ng lupa upang makakuha ng tubig upang matugunan ang pangangailangan ng mga hayop, tao at mga halaman sa farm. Nung lumipas ang tatlong buwan na paghuhukay ay nakahukay sila ng one hundred forty feet, ngunit mahina or walang makuhang tubig sa isang araw. At dito na nga bumagsak ang malaking problema namin pagdating sa tubig. Hirap kami sa inumin at sa aming pangangailangan sa tubig. Ang mga alaga naming mga hayop ay pumayat. Ang mga halaman naman ay karamihan ay natuyo at namatay. Halos fifty percent ng tinanim namin na halaman ay namatay dahil sa kakulangan o walang mapagkuhanan ng tubig. Mga plano ng aming boss ay na-delay katulad na lang ng pagtatayo ng bodega para sa gamit at makina, pagtatayo ng kulungan ng baboy, baka at kambing. Ang matindi pa dito ay sinisingil kami ng mahal kahit na walang tubig na lumalabas. Ang usapan po kasi dito ay no water, no pay. Dahil sa pangyayaring ito ay naghukay na din kami ng balon. Ngunit hindi kami sanay kung paano namin malalaman na may tubig sa aming hinuhukayan. Naghukay kami ng ten feet ngunit walang lumalabas na tubig at tuyong-tuyo pa rin ang lupa. Sa pangatlong pagkakataon ay naghanap ulit kami ng lugar na may tubig at nagpahukay ang aming boss. Sa paghuhukay namin ay nakakita kami ng senyales ng tubig Sa ilalim ng eight feet ay may lumabas na tubig at dahil dito ay nakaramdam kami ng gaan ng aming katawan dahil sa hirap ng aming dinanas pagdating sa tubig. Kung kayo ay bibili ng lupa ay siguraduhin nating mayroong supply ng tubig. Ang tubig po kasi ang pinakamahalaga dahil ito ang kailangan ng tao, halaman at mga hayop. Nung una po kasi ay nakapokus ako sa supply ng kuryente dahil nakikita ko na marami kaming supply ng tubig na nanggagaling sa maliit na ilog. Dahil bago kami sa lugar, hindi ko alam na pagdating ng tag-init ay nawawala ang tubig at naniwala ako sa sinabi na nagbenta sa amin ng lupa na mayroon daw na malakas na bukal. Dahil sa pangyayaring ito ay malaki ang nagastos namin at nasayang na, na mga pananim at ganon din ang mga alaga naming mga hayop ay nakakaawa. Ito ang pangyayaring hindi ko makakalimutan kailanman.